So ayan mga, mga kabay, namumula na yung lechon natin. Tapos ayan si Kuya Notnot oh.
Yung tinitingnan. Tinitingnan kung luto na.
Tinitingnan niya kung luto na ba. Tingnan natin. Kanina crispy pa to eh.
Sarap.
Hmm? Magandang araw sa inyo mga kabayan. So andito na tayo sa probinsya ng Samar, sa Northern Samar. So ngayon uh, may oh, tanggal kaming bala, balahibo dahil lilitsunin namin to. Tsaka meron pa dito mga hita, paa. So nagkatay pala yung biyanan kong lalaki. Ay nag, nagkatay yung biyanan ko na ano, sila ng baboy, binibinta yung iba. Tapos shout out kay ano, ano ang paano? Shout out kay Ron Ron, asawa ni Mary Joy. Oy Mary Joy, ay, andito asawa mo oh. Harap ka. Hi ka.
Hi.
Hmm. Sabihin mo I love you.
Love you.
<laughs> Sana all. <laughs> So ayan mga kabayo. Si Ronel, no? Aaron Ron. Gumawa na ng ano, panglechon. Tapos yung uling. Tapos yung, tino, bibigay ito oh. Andun yung lechon namin oh, mga kabayan. Tinuhog na namin.
Bakit mabubutang mga sibuyas?
No, pangalan.
Ayan mga kabay, na lechon na yung ano, natuhog na. Inikot-ikot na yung ulo, ulo ng baboy. Kakalagay lang. Ayan oh, si ano, parag, paragbirik sa Bisaya, sa Tagalog. Siya yung taga-ikot. Ang pangalan mo? Ian, Kian. Oh, shout out ka, sabihin mo, so, shout out sa mama mo.
Sa mga ano.
Ayan, Mary Joy, yung anak mo. Oh. Naglilechon na siya. So ayan mga, mga kabay, namumula na yung lechon natin. Tapos ayan si Kuya Notnot oh.
Yung tinitingnan. Tinitingnan kung luto na.
Tinitingnan niya kung luto na ba. Chinecheck niya.
Ah, luto na ini.
Ano? Luto na? Hindi, hindi pa.
Luto na, ano na.
Luto na?
Oo, luto na.
Ano?
Luto na.
Luto na?
Pero di pa, di pa.
Luto na mga kabayan yung ano, lechon ulo.
Shoutout kay Kuya Notnot. Sa si Ron Ron. Sa yung anak ko. Si Marjorie. Pwede na yan.
Yan, buto na natin ini.
Ayan ang mga kabayan. Yung tinayong balat oh, wala na. Inubos na ng mga <laughs> bata. Ayan oh.
Hindi, nakaubos dyan.
Lechon ulo na wala na yung balat. Tingnan natin. Kanina crispy pa to eh.
Sarap.
Hmm?
<laughs> Ubusin natin yung panit.
Ito oh. Hmm? Hmm?
Ang sarap.
Hmm.